Good morning, guys! Welcome back to my channel. Ngayon, papunta kami sa Kapitolyo.
Ito yung old na city ng Lucena.
Mag-explore kami dito sa city. So, guys, don't forget to like and subscribe my channel. Thank you. So, ito yung mga housing dito nila. Mga old housing to. Ayan.
Malaking city din to, Lucena.
Maramihan pa rin dito. Marami pa rin mga old house. Parang colonized pa to ng Spanish yata itong mga building na to. Exploring muna kami sa city bago papasok doon sa Kapitolyo. Mag-video-video din ako doon.
Ang laki ng Iglesia ni Cristong Church dito, guys. Ayan na, ito yung Kapitolyo ng Lucena. Ayan siya, guys. Ang laki-laki. Mamaya kukunan ko yan ng picture o video. Ang laki-laki ng Kapitolyo dito. Ng Quezon.
Ang lawak ng Kapitolyo nila dito, oh. Ayan, biro mo. Ayan, doon, oh.
Ito yung Quezon.
Lalakad ka pa doon. Ang laki ng ano nila, park. Yan, I love Quezon. Yeah. First time ko nakarating dito. Ang ganda-ganda ng building ng Kapitolyo nila.
So, posing-posing. Wala pang tao kasi umaga pa yan. Parang ang uulan eh.
Ang ganda ng formation ng rock na yan, guys.
Ayan yun, oh. Ang ganda ng rock na yan. Paano kaya ginawa yan nila? Ayan oh. Akit ka pa dyan sa kabila, mayroon pa yan. Malaki pa yan daw sa kabila.
Ayan, i-explore ko.
Ang lawak-lawak ng park nila dito. Parang ako lang nag-i-explore muna dito oh. Tulog pa yan mga tao.
Ang laki-laki ng park nila dito.
Sarap dito ng mga ano ng lugar nila, tahimik. Ang lak. Yung flag. Diyan sila nagpa-flag ceremony. Lawak ng farm, na park nila, no?
Ito yung Capitol ng Quezon, guys.
Ay, ulan na.
Ayan, after ko kapitolyo, nagpunta kami dito sa farm.
Ganda pala dito eh.
Napakalaking farm with restaurant.
Wow, farm!
Ang may-ari nito isa sa government din na nag-retire na.
Welcome!
Ginawa yung farm na yan with restaurant.
Oo nga.
Ang pinaka-main menu nila dito guys ay
<laughs> Pulang-pula para
yung baboy damo. At yung mga gulay nila dyan guys, mga organic talagang pipitasin mo na bago lutuin. So fresh na fresh yung mga gulay nila dito. Ang sasarap ng mga pagkain dito guys. So dito kayo kakain. Sama-sama lang ako dito. So at least nakapag-vlog ako. Yan, ang laki-laki ng farm niya. Ay, yung restaurant nila, pinatikman lahat sa amin yung menu nila dito. Lahat organic. Yan, maraming nagluluto dyan. Pag may mga maraming customer din sa kanila lulutuin ng diretso na nila pipitasin yan guys sa mga gilid-gilid yan yung gulay.
Pwede ba? Pwede pumunta doon? Ang laki ng farm dito, ga. Ang pinaka-main dish nila dito ay baboy damo.
Ayan, ang laki-laki ng farm na yan. Diretso doon. Ang sa kabila naman ay mga rubber tree ang tinatanim.
Ayan guys, oh.
Ang dami-daming mga tanim dito. May mga goat pa sila dyan.
Ang sarap kumain dito. Dito ito sa Lucena.
Dito nila hinuhuli yung baboy damo na sa loob. So, pwede ka dyan magtambay, magkain. Malawak pa yan, papunta doon pa yan guys. So, ang sarap mag-relax dito. Fresh na fresh yung air, malamig. Ang simoy ng hangin.
Ayan, makaduyan-duyan nga. May duyan diyan sila eh.
Sarap magtambay dito, oh. Tapos ang menu, restaurant nila dito. Main menu nila ay baboy damo. Marami silang baboy damo. Ayan, hanggang doon pa talaga yun. Ang lawak nito pala.
Yan, hanggang dulo pa yan.
Wow, ang lawak.
Oh, lawak-lawak, oh. Punta ka doon, doon sa pinakadulo doon, puro mga rubber tree yan. Diyan makikita may mga baboy damo silang marami dyan. Pwede ka magpahiga-higa dyan sa kubo. Pwede ka rin kumain dyan. Ang lawak-lawak ng farm na to. Ang daming mga gulay dyan
City.
tinatanim nila.
Director ang may-ari nito ng ano, RD.
Kaya kung kakain ka, dyan na nila pipitasin bago nila lulutuin. Ayan o, mga rubber tree na yan dyan, guys.
Wow.
Parang ayoko na pumasok dyan, matakot na ako.
Ang laki ng farm ni Director.
Or makahoy na.
Marami siyang baboy damo. Ito yung mga pinapakain sa restaurant niya. Wow, ang lawak.
Di ba? Ang ganda sa loob. Feeling relax. Ang sarap ng pakiramdam habang naglalakad-lakad ka sa mga kahoy-kahoy.
Ang lawak, oh. Ayun oh, yun yung mga bagong pananim nila doon. Sa likod, mga panggulay nila yan dyan. Ayan, nagduduyan-duyan pa ako dyan, guys. Sobrang relax ko dito.
Dito ito sa Lucena, guys. Ang sarap dito. Malaking restaurant nila. Guys, welcome to the MGD Farm Tourism.
So, dito yun guys sa
Dito yun guys. Masarap dito kumain. Baboy damo ang ano nila.
MGD Farm Ecotourism. Pinopromote nila, bagong open lang ito dito, ang restaurant na to.
Mag-explore pa kami sa ibang lugar.
Napakaganda.
Mga picture.
Yeah.
So, ngayon guys, papunta kami ng research ng kaibigan namin. Ito, dumaan kami dito sa planta, sa power plant ng Lucena. Ito yung nagsusupply electricity ng Lucena, buong Lucena, o kahit sa Maynila. Dito po. Ang laki-laki niyan. So, hindi ka basta-basta dyan makapasok. Hindi ka kilala dyan. Protected area po yan. Restricted area. Nag-shortcut kasi kami
Yan.
papuntang research.
Andun ang jetty. Tatabihan ng barko malaki na mag-discharge ng gas.
Ay, magdi-discharge yan. Ah, merong port yan.
Gawa namin dyan.
Ayan, nagbisita kami dito sa research ng kaibigan namin dito sa Lucena. Ayan yung private research niya guys. May sariling swimming pool.
Ayan, may swimming pool sila.
Ito yung kung gusto nilang mag-relax dito. Ayan. Ang presko ng lugar dito guys. Hindi ka basta-basta makapasok dyan. Maraming mga guard.
Kaya tinatawag na private.
Sadyain talaga dito, no?
Kasi may mga gate yan dyan na hindi ka basta-basta lang papasok.
Hi. Ito yung pwede maligo dito.
Yan ang laki-laki ng research.
Oh my God. Oh my.
Diyan pwede ka rin maligo. Tabi lang ng dagat yan dyan. Sarap dito mag-relax after na pagaling ka sa city.
Dami kong laag, guys.
Ayan.
Nakarating na ako dito sa rest house ng governor ng Lucena. Ito yung rest house niya, oh. Ayan. Ito yung swimming pool niya. Ayan, pwede ka mag-swimming dyan, guys. Relax ka dyan. Gusto mo mag-swimming. Ayan. Ayan doon.
Ayan, pusing-pusing mo na. Ang ganda ng research nila, oh. May apat na kwarto yan na dalawa sa baba, dalawa sa taas.
Nakauna na ako. Dito, dito.
Sa
Oo.
Ang kamay mo maliit. Tapos kabila.
Manong boy, kukuhanin kita, dali. Para meron ka ipapakita sa iyo ngayon. Huwag ka na mag-selfie. Pipicture na lang kita.
Wow. Ay, oh. Ah, dalawang kwarto?
Dalawang kwarto po dito sa baba, dalawa rin sa taas.
Oo.
May mga nilabhan lang po dito. <laughs>
Ayan, okay. Ang ganda din pala, oh. Tahimik, no? Rest dito.
Nasa taas po. Halika tuloy. Yung muna muna nila tita.
Ito pinasa ko maling chocolate yan, lagyan. Kaya halo ko, naku.
Bukas sa umaga mag-o-office.
So, after namin sa resort, nagdiretso kami dito kay Nanay Siming Halo-Halo.
Maghalo-halo kami. Itong popular daw dito sa
Ito yung pinaka-popular dito guys sa Lucena, sa Quezon.
Tayabas na to dito, no? Ang halo-halo nila.
Napakasarap ng halo-halo nila. Kaya lahat na dinadayo po itong halo-halo na ito dito. Dahil napaka-popular, ang sasarap ng mga pansit nila dito.
Laki din, no?
Ayan, may kumakanta din dyan paggabi. So parang tambayan din to nila dito.
Ate, ang daming desserts nila dito, guys.
Ayan, ang dami po nilang mga menu dyan.
Ito yung popular dito.
Ang sarap ng mga pagkain dito. Malaki din yung pwesto nila. Ayan o. Ayan yung mga halo-halo. Tapos pansit.
Pasok ang mga yung ano ni RD.
Ayan o, sobrang pino ng ano nila.
Yun yun eh. Ibig sabihin, kahit approve ka kay RD, pagdating dito kay Ma'am Helen,
After namin mag-explore sa labas, nandito ulit kami sa hotel, magbi-video kay mga friend. Ayan. Okay guys, that's for the video. Thank you for watching. See you my next upload. Bye-bye.